So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Lilet Matias dahil alam naman po natin mga kadrama, napapalapit na nga po yung pagtatapos dito at alam naman po natin mga kadrama na andito na nga po tayo sa level na talagang kailangan na nga po talagang malaman or ipakita na talaga ni director kung sino talaga yung totoong pumatay dito kay Meredith. At dahil nga po talaga dito, itong si Patricia hindi nga po talaga nakaalis ng ibang bansa kasama itong si Ramir dahil nagkaroon nga po siya ng warrant of arrest. At alam naman po natin mga kadrama na itong si Patricia, siya naman po talaga yung totoong mastermind sa pagpatay dito kay Attorney Meredith. Talagang nagpapatigasan pa talaga siya dito kay Lilet, no? Kasi itong si Attorney Lilet mismo talaga yung sabi sa kanya na tingnan lang natin, Tita Patricia, hanggang saan ang tapang mo. Once nalaman namin yung katotohanan na ikaw yung totoong pumatay dito kay Nanay at saka kay Ino, talagang sa kulungan ang bagsak mo. Magpakasaya ka lang muna ngayon, Tita Patricia. Dahil darating din tayo sa point na yun na talagang pagsisisihan mo lahat ng ginawa mo sa amin. Lalong-lalo na sa pagpatay mo talaga dito kay Nanay. Diba? Sabi pa nga, ika nga, walang sekreto na hindi mabubulgar. Gagawin ko ang lahat, Tita Patricia. Makuha lang po namin yung hustisya para kay Nanay. Diba? Hindi ko alam kung paano mo yun nagawa kay Nanay. Ngayon, oo, wala pa kaming ganun kalakas na ebidensya. Pero aalamin ko po yung lahat-lahat para talaga makulong ka, mapagbayaran mo talaga yung lahat ng ginawa mo kay Nanay, di ba? Siyempre, kung sa totoong buhay pa naman ba, nanay mo, siyempre, hahanapan mo talaga yun ng ano, hustisya, di ba? Dahil deserve po talaga nila mahanapan ng hustisya. Kasi once hindi mo talaga sila mabigyan ng hustisya, parang wala. Parang hindi daw na ano yung kanilang kaluluwa. Pero alam naman po natin mga kadrama na itong si Attorney Lilet, siya naman po talaga yung bida dito sa Lilet Matias Attorney at Law. Siya po talaga yung gagawa ng paraan para maipakulong niya po talaga itong si Tita Patricia niya. Dahil ngayon alam naman po natin na mayroon siyang backup na attorney itong si Patricia na binigay na naman ni Director dahil hahaba na naman yung story, charot. Pero hindi pa rin talaga yun maipapanalo, 'di ba? Ng attorney talaga ni Patricia dahil itong si Attorney Lilet at saka si Attorney Court ay talagang nagkukulab po talaga sila para makuha nila yung hustisya para kay Attorney Meredith. Ngayong na-open na ang ano na to, kaso. At pati na din talaga kay Ino, gagawa din talaga ng paraan itong sila Lorena at saka si Constantino. So yun lang po mga kadrama, maraming salamat sa palagi niyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na like, share, tsaka subscribe yung aking channel para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po kayo. So yun lang po, thank you so much for watching. Bye! Abangan na lang po natin mga kadrama yung next na mangyayari.